Ayan. Good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa Lyn Farm. It's been more than a month buhat nung nandito ako. So, ginawang tulugan. Baba dito. Ang hirap pumasok dyan. Katatapos lang nila magtenor. Nakapagpitas na sila kanina. So, ayun na tenor na. <laughs> Ginawang tulugan. Kanya-kanyang pwesto itong mga to, ah. Ay, taas na ng kalamansi, oh. Halos maano na, oh. Halos mauntog na sa ampalaya. Ayan. Ang dami pa ring bunga.
Kaya may butas dito. Oop. <laughs> Tweet, tweet, tweet daw. So, ayan. Naimbitahan kasi ako sa binyag ng anak ni Makmak. Kaya tinaon ko na rin na Sabado ako pumunta rito para maka-attend na rin ako ng binyag ng anak ni Makmak. So, ayan. Congratulations and God bless kay Zion. Zion yung pangalan ng anak niyang bibinyagan ngayon. So, dumiretso muna kami dito sa farm dahil nga pitas ng ampalaya. So, after dito, diretso na kami dun sa resort kung saan dun ang reception. Ayan.
Kuha pa yung kabila. Ito po, sa may taas na to.
Oo.
Ngayon, gusto kong mangyari sana, kung papayag kayo, yung makukuha niyo rito, dito na itatapal sa atin. Tapos yung makukuha doon, parang yung 1 meter dito, i-adjust papunta rito. Ah, mali. Yung a-adjust pala papunta ron. Palabas. Yung pong 1 meter, doon naman sa dulo, 1 meter, a-adjust naman papasok.
Eh, ayaw naman ni kuya mo.
So yung, ayaw naman ni kuya nung ganon.
Oo.
Ang kunya, ang sinabi niya, mag-a-adjust na lang tayo dito. Kukunin na lang yung kadiretsuhan po nung sa may kanto.
Daming talong.
Ang iiwasan ni kuya doon yung malaglag yung poste sa baba.
Kaya nga ayaw niya.
Iiwasan.
Hirap maglakad. Oink. Ooh, marami na siyang santol to eh.
Eh, pag ginawa ni Martin Karen, santol din.
Ha? Hindi, isa lang santol.
Ayos na santol.
Baka hindi santol yun.
Ang nako. Eh, nabili ko santol.
<laughs> Kaya nga, asan yung duhat? Ito lang ka.
Duhat, sabi nung rambutan.
Ito lang ka. Hindi. Duhat ang sinabi ko.
Ah, rambutan po yung tinawag ko po yung bago ako bumili, rambutan ako.
<laughs>
Ay!
Me! Hi! Me! Aray ko.
Ito kasi yung muhon. Ito kasi yung muhon na.
Oo.
So, ito.
Ito atin to, di ba?
Opo. Ito po. Opo, ayun po yung poste na isa. Andun po yung muhon niyan.
Ah, okay. Oo. So ito, diretso to.
Opo, pag ganun po yan dito.
Oo.
Tapos pasibat naman doon.
Oo.
So, mapapansin niyo po yung dulo.
Ito hanggang doon.
Kung silipin niyo po yung dulo, may nakakordang ganun na parang walang lupa.
Yung may ano doon.
Yung nakalaglag na po siya.
Ah, ito.
Ayun po sa may bandang dulo na yun.
Oo nga. Di ba yun may ano doon parang puti na nakatusok.
Ah, may puti po.
Oo.
Dito po sa may dulo nung walang tanim na to, yung pong lupa niya, parang naubos yung gumanon.
Oo. Ah.
Kaya doon po sa may tapat na yun, doon malalaglag yung poste.
Oo.
So, nagsuggest nga ito si Tatay doon, pwede mag-a-adjust ng 1 meter dito kung 100 halimbawa. So ito, papasok na tayo sa kanya.
Dito.
Oo.
Oo.
Papasok na tayo sa kanya. Pagdating naman doon sa dulo, mag-a-adjust naman ng 1 meter papasok. Parang baligtad lang po. Ito po dito kukuha. Yung pong sa dulo na yun, kukuha papunta riyan. Eh ayaw nga ni kuya nung ganon.
Oh, kasi ano to, di ba? Oo.
So, ang mangyayari ho niyan,
Gusto niya mohon to mohon eh.
oo, dito ho tayo magaya po niyan. 3 meter. So, ito na po.
Diyan mag-uumpisa?
Dito na po yung poste.
Bakit diyan?
May tapat na to.
Oo nga, bakit diyan?
Para daw po madiretso na yung bakod.
Eh, pwede namang hanggang dito, di ba? Taas pa rin naman to, di ba?
Opo, eh pagdating nga po dun sa may dulo na yon, dahil gusto niyang madiretso yung bakod, malalaglag.
Gaano ba ka ano doon? Gaano ka yung, ha?
Nasa 6 meters po eh. Nasa 6 meters eh.
Yung nandun?
Yung malalaglag eh.
Ah.
O ngayon, sabi niya, kung magtatayo ng poste rito, pwede niyong tamnan ng mahogany yung gilid na yan.
Itong banda ito.
Yang, oh, sa inyo po yan eh.
Kaya nga.
Hindi naman mawawala yung mahogany na yan eh. Yung part na yan, pwede niyong tamnan ng mahogany. Yung mga po naman. Dito po kasi itong poste na to, hindi siya inaangat ng 3 meters. Para madidiretso niya lahat. Nasa taas lahat yung poste.
Eh, paano tong ano? Itong bahay ng kambing?
Huwag niyong problema yun. <laughs> Kahit isalaksak lang natin din. <laughs>
<laughs> Hindi kasi nandyan na, nakatayo na dyan.
Hindi kasi po ito, di ba matatakpan to.
Oo.
So ang mangyayari niya, yung poste niya nandito na.
Oo.
So pwede yung magpwesto rito ng kulungan ng kambing.
Ah, okay.
Kahit sa labas na. Hindi naman yung kanya.
Ay, iusod tong anong kambing.
Para ho maging kuha na rin dito. Pinakatanda niya. Ano pa naman kumumuhin ako? Ayan, dito lang po magpapwesto.
Ah, didagdag trabaho na naman <laughs> sa kambing.
Hindi yun, hindi naman ganun.
Eh, hindi ba maano yan?
Di ba?
Hmm.
Ang dali lang din naman yung ilaw niya. Nakaraan. Ngayon 48.5.
48, 11.
11.5.
Hindi nagtagpo. 21 lang.
Oh, ito lang, 21 na to. 22 na to. Ay, 5, 10, 15,
Ano to, bayabas?
Rambutan.
Ah, parang bayabas.
17, 20, 23.
Hindi pa rin pala siya nakatanim, ano?
Ito, tagpa 5 na to. Ito, 5 na to. Ayan, 5 din yan. Ayan, dalawa-dalawa. O, saka isa.
Oh.
5.
Okay, pwede na. Mas maganda yung bilang niya. Mataas eh.
Ha?
Wala, ay, mga pala.
23 saka 25, 48.5.
<laughs> Binyag na pala ni Makmak. Wala si Makmak ako sa ano eh.
48.5 saka 10 segunda.
10.5.
Ano ba yan, Mer?
Laguna ng papaya, no? Ang taas na rin nung ano.
Ah, segunda pa rin yan.
Ang laki ng anong bunga yun.
Oo nga, tsaka yung ano, aratilis.
Bigyan mo na yun, doon sa buyer ni paring Carlo.
Tataas na rin.
48, 485 din po.
100. Paring Carlo, yan yung sa'yo. Ilang kilo pare? 5. 5. 50 kilos sa segunda.
Ay, no, piliin niyo yung ibang ano, gayat.
A few moments later.
Alam kung mga katrops o mga ka... <laughs> Bale, yung total po na kinita sa Ampalaya is 144,450.
44.
So, bawat isa po sa amin, makakatanggap ng tagpa 5,000.
5,000 <laughs> ka dyan. <laughs> Ah, natanggal na kasi mga binali. Kaya 5,000 na lang.
Mga tax.
<laughs>
Hindi. Parte po ng tagpa 14,000 bawat isa yung sa Ampalaya. So,
Hindi pa siya tapos.
Ampalaya lang yun ah.
Ampalaya pa lang po yung kasi
Ampalaya lang po yun.
Di pa po, pang walong pitas lang.
Hindi pa siya tapos.
Oh, hindi pa siya tapos.
Pang walong pitas pa lang daw.
yung
Pangwalong pitas pa lang.
Hindi kasama ngayon.
Hindi pa kasama yung talong.
Ah, di kasama ngayon. Hindi kasama ngayon.
Hindi pa kasama yung tenor kanina.
Pansampu na.
Oh.
Pansampu na yun.
So, pang siyam lang to.
So, ayun.
Oo.
Ito pa lang yung pang shampoo na ano.
Pang shampoo.
<laughs> Pang shampoo.
Ah, diretso na.
Ate, wala pa tayo sa kalahati.
Oo nga, wala pa sa kalahati.
So, mahigit po, ano to, 14,000. So, yung sosobra doon sa 14,000, dahil si Meng yung pong tagaluto natin dito.
So, doon sa kanilang, ano. Ew!
Yee!
Saka siyempre, hindi naman mawawalan kay ate yan.
Oo naman. Oo naman.
Eh, siyempre, ano na lang, pakonsuelo na lang din dahil malaking bagay
Pakonsuelo lang namin sa amin sa kanya para
Oo, sa inyo.
na may nagluluto kami kasi kung lima kami, magluluto pa yung isa, apat na lang.
malaking bagay kasi may magluluto din sa kubo eh.
Kaya nga, mag-uurong pa.
So, oh, kaya
Maglilinis pa.
Sa Lunes, ako na lang magluluto.
malaking bagay po yun.
<laughs> Bila!
Ate,
Eh, pwede naman yun, pre.
Ha? No, palit kami.
di ba may sobra ka?
Oo.
<laughs>
Bigay mo na rin kay Meng. Yung sobra ko.
Oo, gagraduate na.
250. 250 yun, di ba?
Oo. Oo, gagraduate na yung bata.
Additional 250. Yay!
Oh, congratulations!
Bawi! Yay!
Ah, ito pa.
Yeah! <laughs> Sabay haway. Sabay hawi ng kamay ng isa. <laughs>
Ano?
Mayaan muna sa kanila.
Eh, bahala ka, utang mo yun.
14,000 ito, paring Carlo.
Yee! Eh, tuwa-tuwa rin isa. Yee! <laughs> Kanya pa.
Bali, itong 28,000 kay Makmak, saka kay Tol Nariel.
Tsaka kay Entong, ay, Nariel.
Ayan, so ito po siya. So, bali, ito po yung nakaparte natin. Bubulsa ko na habang wala si Mrs.
Como,
Katrops.
<laughs> Siya nga yung nagbilag eh.
ate, di ba ako tagalista kaya mas malaki sa akin?
Eh, sa akin na lang yung listahan. So, ito.
<laughs> Sabay naggagawan na lang sa lista.
Bali, tagpo 14,000 po yung napagparte-parte ng bawat isa.
Yay!
Siyempre, papasalamat tayo sa itaas. Tsaka sa mga viewers na laging nandyan nakasuporta. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Correct. Ayan. Next vlog, Christmas party po namin. Abangan.
Ayun!
Yeah!
Yay!
Isipin mo yon nakaano.
A few moments later.
Leaving me drunk in misery. I should have paved her way and made her mine for all eternity. Now this angel has flown away from me, and all I had strength to set her.
Hello! Ay, digi, digi, digi.
Nilalagnat po eh.
Oo, kilala natin ikaw, bebe ko. Oh. Welcome to the Christian world. Katoliko ba? Oh, Katoliko, guys. Yes. Smile lang, baby. Baka biglang umiyak ka na naman. <laughs> Kasi umiyak na na.
Lagi na lang.
Oh, ay, gede, gede. Ba. Punta ka sa Christmas party, ah. Punta kayo sa Christmas party, ah. Kasi nung despedida, wala kayo, eh.
Ayoko.
Oh, ayan.
Never again.
Ano ang pinagchichismisan yung dalawa?
Anak niya nilalagnat daw. Sabi ko baka nasa lubungan ng ihi.
Ilubog mo dito para malamigan.
Para po mawala yung init.
Sino ka? Bakit ikaw si Spider-Man? <laughs> Asan si Aliyah? Ah, nandyan din.
Ando doon, kung kanino.
Ay, bakit niyo ako binabasa?